Ah, kumusta? Napapansin mo ba minsan sa mga organisasyon o kahit sa mga simpleng grupo, ah, parang umiikot ang lahat sa iisang tao lang?
Oo nga, no?
Yung tipong kapag nawala yung bida, alam mo yung nagtatag o yung pinakaaktibong leader, parang biglang eh, nangihina o nagkakawatak-watak na ang lahat.
Hmm, pamilyar na pamilyar yan.
Mukhang pamilyar na problema ito sa marami at ito mismo ang uh, sisiyasatin natin ngayon. Hawak natin yung mga ideya mula sa aklat na From Seed to Shepherd, Raising and Equipping Leaders for Shepherding and Mission ni Chris R. Villasis.
Ah, magandang source yan.
Oo, bagamat nakatuon to sa konteksto ng pagbubuo ng komunidad sa simbahan, uh, punong-puno to ng mga aral na pwede mong magamit kahit saan ka man namumuno.
Tama, sa trabaho, sa community.
Oo, sa community projects o kahit sa pamilya, di ba? Yung misyon natin sa pag-uusap na ito, malinaw naman, hukayin natin kung paano ba talaga makahubog ng mga leader. Pero hindi lang yung magaling lang ha, kundi yung marunong ding magpalaki at magpatayo ng iba pang leader.
Yun. Ah, yung nagpaparami.
Exactly. Titingnan natin kung paano makalayo dun sa delikadong pagdepende sa isang tao tungo sa pagbuo ng isang samahan, alam mo, matatag, masigla.
At kayang magpatuloy.
Oo, kayang magpatuloy kahit sino pang nasa harapan. Parang hindi lang tayo basta magtatanim, kundi gagawa tayo ng hardin na kayang magtubo ng sarili niyang mga hardinero. Gets mo?
Gets na gets, tama ka dyan. At ang daan patungo roon eh hindi magic, kundi may mga prinsipyo at praktikal na hakbang talaga. Apat na malalaking ideya siguro ang bibigyan natin ng pansin mula sa aklat. Una, yung konsepto ng pamumunong lingkod.
Servant leadership, okay.
Oo, servant leadership, isang klase ng pamumuno na parang baliktad sa karaniwan. Kasi nauuna yung paglilingkod bago yung posisyon. Pangalawa, bakit critical yung pagkakaroon ng maraming leader?
Plurality.
Plurality, tama, para hindi basta-basta bumagsak ang isang grupo. Pangatlo, titingnan natin yung isang napaka-practical na tool, yung Model Assist Watch Leave o M A W L Framework.
M A W L. Okay, interesting.
At pang-apat at marahil pinaka-challenging ay kung paano maitatanim sa kultura ng grupo yung tinatawag na multiplication D N A.
Multiplication D N A.
Yun mismo, yung mismong kakayahan ng organisasyon na magparami ng leader bilang natural na bahagi ng buhay nito.
Sige, sige. Umpisa natin sa mismong problema. Kitang-kita natin ito madalas, di ba?
Oo naman.
May isang founder, isang charismatic leader, na sobrang galing mag-umpisa, siya ang puso at kaluluwa ng lahat.
Yung nga.
Pero dahil dyan, lahat ng responsibilidad, lahat ng desisyon, lahat ng bigat, nasa balikat niya lang.
Hmm, delikado yan.
Anong nangyayari?
Sabi nga sa aklat, nauuwi ito sa matinding pagod, sa burnout.
Burnout, oo.
Tapos may pakiramdam ng pag-iisa, na kahit napapaligiran ng tao, eh mag-isa pa rin sa mga pinagdadaanan.
Nakakalungkot pag ganun.
At ang resulta, maraming magagaling na leader ang bumibitaw o nag-iisip ng umalis.
At hindi lang ito basta kwento o pakiramdam, alam mo, may mga datos na sumusuporta dito, lalo na sa mga nasa ministry or non-profit sector.
Talaga?
Oo, nakakababahala yung bilang ng mga leader na dumaranas ng matinding stress, kalungkutan, at yung tinatawag na compassion fatigue.
Grabe.
Pero ang mahalagang makita natin dito ay hindi lang ito problema ng individual na leader. Simptomas to eh.
Simptomas ng ano?
Simptomas ng isang sistema o istrukturang may kahinaan, isang istrukturang masyadong fragile, kumbaga, um, dahil nakasandal sa isang haligi.
Ah, okay. Makes sense.
Kapag nabali yung haliging yon, malaki ang tsansang gumuho yung buong gusali. Ang maganda sa aklat na to, hindi lang ito nagdi-diagnose ng problema, nag-aalok to ng reseta.
May solusyon.
Oo, isang alternatibong modelo na mas matibay at um, pangmatagalan.
Nakakatuwa naman na hindi pala to bagong-bagong ideya. May mga pattern na modelo na pala tayong mahuhugot mula mismo sa Biblia.
Meron talaga.
Siyempre, unang-una si Jesus. Siya ang archetype ng servant leader, di ba?
Absolutely.
Yung ginawa niyang paghuhugas ng paa ng mga alagad niya, grabe yun. Sa kultura noon, trabaho yun ng pinakamababang alipin.
Totoo, sobrang countercultural.
Pero ginawa niya para ipakita na ang tunay na kadakilaan ay nasa paglilingkod. Tapos nariyan si Apostol Pablo.
Ah, si Pablo. Mahalaga rin yan.
Hindi lang siya basta nagturo, nag-invest siya sa mga tao tulad din na Timoteo at Tito. Yung habilin niya kay Timoteo sa two Timoteo two point two, parang napakasimple pero ang powerful.
Ano yan ulit?
Ang mga bagay na narinig mo sa akin, ipagkatiwala mo sa mga taong mapagkakatiwalaan na may kakayahan namang magturo sa iba.
Wow!
Napansin mo, apat na henerasyon agad ang inabot sa isang verse lang.
Oo nga, no? Grabe.
Hindi lang basta pagtuturo, kundi pagtuturo na may kasamang requirement na ipasa ito. Parang chain reaction.
Eksakto. Parang built-in na sa sistema yung pagpasa ng kaalaman at responsibilidad, hindi lang basta pagtanggap.
Hindi lang receiver.
Tama? At idagdag pa natin dyan yung pangatlong biblical pattern, ang plural eldership.
Ah, yung maraming leader.
Oo, pagkakaroon ng maraming tagapangangasiwa o leader sa bawat lokal na simbahan, hindi lang isa. Makikita to sa mga Gawa fourteen twenty-three nang nag-appoint sina Pablo at Bernabe ng mga elders, plural yan, sa bawat simbahan.
Okay.
Ganun din sa Tito one point five Inutusan si Tito na mag-appoint ng mga elders, plural ulit, sa bawat bayan.
Bakit mahalaga to?
Bakit nga ba? Dahil ipinapakita nito na ang pamamahala eh hindi dapat sentralisado sa iisang tao. Ang mga modelong ito, yung paglilingkod ni Jesus, yung pagtitiwala at pagpaparami ni Pablo, at yung sama-samang pamumuno ng mga elders, lahat yan tumuturo sa isang pamumunong hindi makasarili.
Hindi self-centered.
Oo, kundi nakatuon sa misyon at sa pagpapalakas sa iba. Dito pumapasok yung theological na konsepto ng kenosis.
Kenosis, narinig ko na yan.
Ito ng pamumuno natin, ang kenosis ay yung pagtalikod sa sariling agenda, sa pride, sa pangangailangan na tayo ang laging bida.
Mahirap yun ah.
Mahirap, pero kailangan para sa ikabubuti ng misyon at ng mga taong pinaglilingkuran natin. Ito yung pagiging katiwala o steward lang ng misyon, hindi tayo ang may-ari.
Grabe. Ang lalim ng kenosis. Parang panawagan talaga na tanggalin yung ego sa pamumuno, no?
Oo, malaking bagay yon.
Okay, napakaganda ng mga prinsipyong yan. Servant leadership, entrustment, plurality. Pero um, paano natin to isasabuhay? Paano to isasalin sa araw-araw na gawain ng paghubog ng leader?
Practical application, kumbaga.
Oo, kasi madaling sabihin pero mahirap gawin. Dito na siguro papasok yung mga practical na tools na binabanggit sa aklat. Isa nga raw dyan yung M A W L framework. Pwede mo bang ipaliwanag yan sa amin? Parang acronym siya, no?
Oo, acronym nga. M A W L, Model, Assist, Watch, Leave. Isang napakasimpleng balangkas pero alam mo epektibo para sa pagme-mentor at pagbibigay kapangyarihan.
Sige, break it down.
Isipin mo na lang yung proseso ng pagtuturo sa isang bata na magbike.
Ah, okay. Good analogy.
Una, model. Ikaw muna ang magbabike, ipapakita kung paano. Papanoorin ka niya. Kumbaga, I do, you watch.
Gets.
Pangalawa, assist. Sasakay na siya pero aalalayan mo pa. Tumatakbo ka sa tabi niya, hawak mo pa yung bike, may co-laboring. I do, you help, o kaya you do, I help.
Okay, teamwork.
Pangatlo, watch. Ito na, bibitawan mo na siya paminsan-minsan. Magbabike na siya mag-isa pero nandiyan ka pa rin, nagmamasid, nagbibigay ng konting tips or correction.
Nakabantay pa rin.
Oo, handang sumalo kung matutumba. You do, I watch and provide feedback. Ito yung crucial stage ng pagdevelop ng kumpiyansa niya.
Hmm, critical nga.
At pang-apat, leave launch. Hayaan mo na siyang magbike mag-isa, papunta sa destinasyon niya, may tiwala ka na kaya na niya.
Nakabitaw na.
Oo, at ang pinakamahalaga sa context ng aklat, Hindi lang siya basta marunong na, kundi kaya na rin niyang turuan ang iba kung paano magbike. You do, I commission you to go and do likewise. Even train others.
Wow, ang ganda ng analohiya ng bike, naging mas malinaw. Yung watch stage, parang simple pakinggan pero baka yun yung pinaka-tricky.
Pwede. Bakit? Sa tingin mo?
Kasi kailangan mo magbigay ng feedback nang hindi naman siya nadi-discourage or na-overwhelm, di ba? O kaya naman, ni-micromanage mo. Mahirap yung balance.
Tama ka dyan.
At yung leave launch stage, parang ang hirap bitawan, lalo na kung alam mo na perfectionist ka o sanay kang ikaw ang gumagawa. May control issues minsan.
Totoo yan. What's fascinating here is precisely that. Inisasalin ng M A W yung prinsipyo ng pagtitiwala o entrustment sa mga konkretong, unti-unting hakbang. Hindi lang biglaang, "Oh, bahala ka na."
May proseso.
Meron. May proseso ng pagbibitaw. At tama ka, yung watch at leave stages ang madalas na hamon sa mga mentor o leader. Kailangan ng pasyensya, tiwala at pagiging handang makita yung tinuturuan mo na magkamali minsan.
Parte ng learning curve.
Oo, bilang bahagi ng pagkatuto. Maihalintulad din itong M A W sa konsepto ng T four T o Training for Trainers na naging popular sa ilang mission circles.
T four T, okay?
Ang simpleng ideya nito, yung tinuturuan mo ngayon dapat sa lalong madaling panahon, handa at may kakayahan na ring magturo sa iba bukas.
Agad-agad?
Hindi naman kailangang perpekto agad, pero yun ang trajectory. Hindi pwedeng manatili lang siyang estudyante forever. Ang layunin ay mabilis na pagkalat ng kaalaman at kasanayan para hindi laging nakadepende ang paglago sa iilang eksperto o sa mga tagalabas.
Para mas mabilis kumalat?
Oo. Nakita natin ang prinsipyong ito na gumana sa kasaysayan, binabanggit sa aklat ang mga halimbawa tulad ng mabilis na paglago ng mga Moravian missions noon.
Ah, mga Moravian.
Oo, pati yung cell group system ng mga Methodista at lalo na yung mga house churches sa China na nagpatuloy at dumami pa nga sa kabila ng matinding pag-uusig.
Wow, despite persecution.
Bakit? Kasi nakatanim sa kanila yung D N A ng pagpaparami ng leader sa simpleng paraan na kayang gawin ng ordinaryong miyembro.
Okay, so may practical tool na ma-wall to fort, pero kailangan itong iangkla sa tamang klase ng pamumuno. Ulit-ulit na binibigyang diin sa aklat yung pamumunong lingkod.
Oo, sentral yan.
Hindi lang ito basta nice to have quality. Sinasabi sa aklat na ito dapat ang pundasyon. Bakit kaya ganun kaimportante na unahin ang pagiging lingkod bago ang pagiging leader? At paano ito kumukonekta dun sa ideya ng plurality o pagkakaroon ng maraming leader?
Napakahalaga ng koneksyon ng dalawang yan. Ang pamumunong lingkod na nagpa-prioritize sa character, alam mo, pagpapakumbaba, integridad, malasakit, higit sa karisma o kakayahan lang.
Character over charisma.
Iyon. Ito ang nagsisilbing pananggalang laban sa mga common leadership pitfalls.
Yung pagiging bossy, makasarili, power tripping o yung paggamit sa posisyon para sa sariling kapakinabangan.
Mga temptasyon ng liderato.
Oo, kapag ang puso ng leader ay nasa paglilingkod, mas madali niyang maisantabi ang sariling interes para sa kapakanan ng grupo at ng misyon. At dito, natural na papasok ang plurality.
Panong natural?
Kasi kung ikaw ay isang tunay na servant leader, hindi mo iisiping ako lang dapat ang magaling o kontrolado ko dapat lahat.
Hindi ako centric.
Tama. Sa halip, active kang maghahanap ng ibang mga tao na pwede mong makasama sa pamumuno, na pwede mong i-empower at pagkatiwalaan ng responsibilidad. Hindi ka threatened sa galing ng iba.
Makes sense. Very logical. Pero di ba, kapag marami ang leader, mas malaki rin ang potential for conflict? Maraming chief, walang Indian, kumbaga. Paano ni manage yon ayon sa aklat para maging epektibo pa rin ang plurality?
Magandang tanong yan. At kinikilala naman yan sa aklat. Hindi naman sinasabing walang conflict.
Ah, hindi maiwasan.
Hindi. Ang susi raw, ayon sa mga prinsipyo, ay hindi ang pag-iiwas sa conflict, kundi ang pagkakaroon ng malusog na paraan para harapin ito.
Paano yon?
Una, kailangan ng shared vision and values. Kung malinaw sa lahat kung saan pumunta at ano ang mga hindi negotiable na prinsipyo, mas madaling mag-align.
Alignment okay.
Pangalawa, kailangan ng mutual accountability at submission. Yung mga leader ay nananagot hindi lang sa Diyos o sa itaas, kundi pati sa isa't isa.
Horizontal accountability.
Oo, kailangan ng kultura ng pagpapakumbaba na handang makinig, tumanggap ng correction at magparaya. Pangatlo, malinaw na roles and responsibilities kahit pa shared ang leadership.
Para walang turuan.
Tama. At pang-apat, yung mismong shared leadership ang nagiging check and balance. Mas mahirap gumawa ng maling desisyon o abusuhin ng kapangyarihan kung may mga kasama kang nagmamasid, nagtatanong, at nag-aalok ng ibang perspektibo.
May safety net?
Oo, sa halip na single point failure, nagkakaroon ng collective wisdom and strength. Ang plurality kapag tama ang pagpapatakbo ay nagdudulot ng katatagan, stability, at pagpapatuloy or continuity.
Ang galing! So hindi lang basta dami ng leader ang habol, kundi yung kalidad ng relasyon at proseso sa loob ng leadership team. Okay. Ngayon, pumunta tayo sa konsepto ng multiplication D N A. Medyo high-tech pakinggan, ano?
Medyo nga.
Pero, ano ba talaga ang ibig sabihin nito sa simpleng salita? Paano malalaman kung ang isang grupo ay meron na nito o wala pa?
Ang multiplication D N A eh tungkol sa pagbabago ng pangunahing mindset at prioridad ng isang organisasyon.
Mindset shift.
Oo.
Kung ang default mode ay maintenance, panatilihin lang kung anong meron, alagaan ng mga kasalukuyang miyembro, i-manage ang mga programa.
Yung status quo lang.
Tama. Ang multiplication D N A ay nangangahulugan na ang primary focus ay ang aktibong pag-abot sa labas at ang intensyonal na paghubog ng mga susunod na leader para sa pagpapalawak na iyon.
Outward and future focus?
Iyon. Para bang um, ang isang malusog na puno, natural lang na mamunga at magkalat ng buto para magkaroon pa ng ibang puno. Sa isang organisasyon na may multiplication D N A, ang pagpaparami ng leader ay hindi isang hiwalay na programa lang.
Hindi special project.
Hindi. Kundi bahagi ba no na ng nar na takbo ng buhay. Ang sukatan ng tagumpay ay hindi na lang kung gaano kalaki ang ating grupo ngayon, kundi kung gaano karaming bagong leader at bagong grupo ang naitatanim natin para sa kinabukasan.
Yun, pagbabago ng sukatan ng tagumpay. Mukhang yun ang pinaka-challenging, no?
Madalas, oh.
Kasi mas madaling bilangin ang attendance o budget kaysa bilangin kung ilang leader na ba ang nahubog na kayan mag-mentor ng iba pa.
Mahirap i-quantify minsan.
Sa practical na aspeto, ano ang mga kailangan gawin para maitanim itong multiplication D N A? Kailangan ba ng specific na department for this?
Hindi naman kailangan ng department pero kailangan ng intentionality. Ilan sa mga practical na hakbang na binabanggit sa aklat.
Sige.
Una, maagang pagtukoy, early identification. Palaging magmasid at manalangin para sa mga potential na leader. Ang hinahanap ayon sa two Timoteo two point two ay hindi lang galing, able, kundi lalo na ang faithful.
Tapat.
Oo, mapagkakatiwalaan, tapat sa maliliit na bagay, at teachable.
Handang matuto.
Yon, hindi know-it-all. Madalas din idagdag ang available, may panahon at puso para sa gawain, F A T criteria. Faithful, available, teachable.
<laughs> F A T. Madaling tandaan. Okay.
Pangalawa, simpleng proseso ng training. Gumawa ng paraan ng pagtuturo at pagsasanay na madaling maintindihan, magawa at maipasa ng mga tinuturuan mo. Hindi kailangan ng komplikadong seminary-level training para sa lahat. Yung M A W L framework, halimbawa yon ng simpleng proseso.
Reproducible dapat.
Tama. Pangatlo, sadyang pagpaplano para sa pagpapasa. Intentional succession planning. Huwag hintaying malapit ng umalis ang leader bago mag-isip kung sino ang papalit. Dapat ay tuloy-tuloy ang paghanda sa mga susunod na aako ng responsibilidad sa iba't ibang antas.
Proactive, hindi reactive.
Exactly. At pang-apat, pagsukat sa pagpaparami, measuring multiplication. Baguhin ang metrics. Sukatin hindi lang ang outputs, dami ng miyembro, laki ng pondo, kundi pati ang outcomes na may kinalaman sa pagpaparami.
Ano yung mga outcome na yon?
Halimbawa, Ilang bagong leader ang na-identify at na-mentor? Ilang trainees ang naging trainers na rin? Ilang bagong maliliit na grupo o teams ang nabuo mula sa mga nahubog na leader? Kasi kung ano ang sinusukat, yung ang nagiging mahalaga sa organisasyon.
Parang ang ganda pakinggan ng blueprint na to. Talagang well thought out. Pero siyempre, alam natin na sa realidad, maraming humahadlang, di ba?
Laging may challenges.
Ano yung mga karaniwang balakid o panganib na binabanggit sa aklat na kailangang bantayan kapag sinusubukang ipatupad ang mga prinsipyong ito? Para aware tayo.
Oo, mahalagang malaman yan. Hindi ito magic formula na walang hamon. Binabanggit sa aklat ang ilang mga karaniwang landmines, kumbaga.
Landmines, okay. Ano yung una?
Una, founder idolatry dependency, yung sobrang pagtingala sa nagtatag na para bang Diyos siya na hindi pwedeng punahin o palitan.
Ah, yung personality cult.
Parang ganon, nakakastuck ito sa paglago at nagiging sanhi ng krisis kapag nawala siya. Ito yung direktang kasagutan dun sa problema ng burnout at single point failure na pinag-usapan natin kanina.
Okay, clear. Ano pa?
Pangalawa, speed without depth. Yung tukso na magmadali sa pagpaparami para lang makita ang numero, pero kulang naman sa pundasyon, sa karakter, at sa tunay na pagkaunawa sa misyon.
Quantity over quality?
Oh, nagre-resulta ito sa mga leader na hindi pa talaga hinog o sa mga grupong mababaw lang.
Delikado rin?
Pangatlo, external funding dependency. Yung pag-asa lagi sa tulong pinansyal mula sa labas, lalo na sa mission context. Pumipigil to sa pagiging self-sustaining at nagtuturo sa mga tao na umasa imbes na matutong magbigay at mag-manage ng resources.
Nawawala ng ownership.
Tama. At pang-apat, burnout ulit. Kahit may sistema na ng plurality at delegation, kung hindi pa rin inaalagaan ang mga leader yung kanilang spiritual health, emotional well-being, at pangangailangan sa pahinga, posible pa rin ang burnout. Hindi ito nawawala basta-basta.
Mukhang kailangan talaga ng constant vigilance at intentionality. Ano naman mga mungkahing solusyon o pananggalang para sa mga panganib na ito? Para hindi lang tayo aware sa problema, may gagawin din.
Oo naman. Ang mga solusyon ay umiikot din sa pagpapalakas ng sistema at kultura, hindi lang pag-aayos ng sintomas.
Systemic solutions.
Tama. Laban sa founder idolatry. Maagang pag-institutionalize. Ibig sabihin, habang maaga pa, ilagay na sa formal na sistema ang mga tungkulin, roles, proseso, shared practices, at marahil mga gabay o konstitusyon para ang katapatan ng mga tao ay nasa misyon at sa sistema, hindi lang sa personality ng founder.
Loyalty to the mission, not just the man. Okay.
Laban sa speed versus depth.
Pagtukoy at pagdiin sa mga non-negotiables. Ano ba yung mga pinakaimportanteng doktrina, prinsipyo o values na dapat malalim na naiintindihan ng bawat leader? Kailangan ng balanse sa simple at malalim. Hindi pwedeng puro simple lang.
May core dapat?
Meron, laban sa funding dependency, paghubog ng kultura ng lokal na pagbibigay, generosity and stewardship, turuan ng mga tao na maging mapagbigay mula sa kung anong meron sila at magkaroon ng plano para sa pagiging self-supporting.
Sustainable dapat.
Oo, at laban sa burnout, tunay na pamamahagi ng pamumuno, distributed leadership, hindi lang delegation, kasama na ang pagpapahalaga sa pahinga, Sabbath principle, and mutual care sa loob ng leadership team. Hindi to one-time fix, kundi tuloy-tuloy na pag-aalaga sa sistema at lalo na sa mga tao sa loob nito.
Okay, wow. Let's unpack this. Grabe, ang dami nating nahimay mula sa From Seed to Shepherd. Kung pipilitin nating kunin yung pinaka-importanteng mga aral o nuggets of wisdom na dapat mong baunin mula sa usapan natin, ano kaya yon?
Sige, subuan natin.
Para sa akin, una, yung malinaw na babala tungkol sa panganib ng sobrang pagsandal sa isang tao. Kailangan talagang seryosohin yung pagbuo ng mas matatag na structure. Hindi pwedeng one-man show.
Agree ako dyan, critical yun.
Pangalawa, yung pag-confirm na may malalim na biblical at theological na basihan pala ang pagpaparami ng leader. Hindi lang ito basta management technique, kundi nakaugat sa puso ng Ebanghelyo. Paglingkod, pagtitiwala, at sama-samang pagkilos, may spiritual depth to.
Tama, idadagdag ko dyan, pangatlo, yung pagkakaroon ng mga simpleng pero epektibong kasangkapan tulad ng M A W L framework. Nagbibigay ito ng practical na gabay kung paano gagawin ang pagme-mentor at pag-empower, hindi lang puro teorya.
May practical handles.
Meron. At pang-apat, na para sa akin ay pinaka-transformative pero pinakamahirap ding gawin, ay yung panawagan na sadyang itanim at alagaan ang multiplication D N A sa mismong kultura ng ating mga grupo o organisasyon.
Yung cultural shift.
Oo, hindi ito aksidenteng mangyayari. Nangangailangan ito ng radical na pagbabago sa ating mindset, sa ating mga priorities, at lalo na sa kung ano ang tinitignan nating tunay na sukatan ng tagumpay, hindi na lang yung para sa atin ngayon, kundi yung para sa mga susunod na henerasyon.
So, ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito para sa'yo na nakikinig? Kahit wala ka sa full-time ministry o hindi ka nagpapatakbo ng malaking organisasyon, di ba ang mga prinsipyong ito ay universal?
Totoo yan, applicable kahit saan.
Yung kahalagahan ng mentorship, ng pagbigay ng tiwala sa iba, ng pag-focus sa paghubog ng tao, hindi lang sa pag-achieve ng tasks.
People development.
Oo, Pati yung pag-iisip para sa pangmatagalang kalusugan ng grupo imbes na sa panandaliang resulta, lahat yan ay applicable sa pamilya, sa trabaho, sa eskwela, sa anumang larangan kung saan tayo ay maimpluwensya, gaano man kaliit.
At bilang panghuling hamon sa iyong pag-iisip, sa pagtatapos ng iyong panahon ng pamumuno o impluensya, ano kaya ang mas gusto mong maiwan? Isang malaking entablado na ikaw ang bida? O isang malagong hardin na puno ng mga punong namumunga na ikaw ang tumulong magtanim ng mga unang binhi?
Hmm, powerful question.
O baka pwedeng ganito. Paano kung ang tunay na legacy ng isang leader ay hindi nasusukat sa laki ng kanyang mga nagawa o natanggap na papuri, kundi sa bilang at kalidad ng mga leader na kanyang nahubog?
Yung mga pinalaki niya.
Oo, yung mga leader na kayang-kaya ng magpatuloy at magpalago pa ng misyon kahit wala na siya sa eksena.
Yung kaya nang tumayo sa sariling paa at magpatuloy pa.
Eksakto. Isang bagay na sulit pagnilayan at baka maging simula ng pagbabago sa paraan mo ng pagtingin sa iyong papel saan ka man naroon ngayon.